Ang patatas ay 5.3 ang kilo, nagbill siya ng 28. Ang beans naman sa 45, nagbill ng 9, total of 37.
Ito ba?
Bawas na po kami ng 3 per kilo, according to the store owner.
15.
Yes, good morning. I receive 137,
15. 15.
40, 50, 100, 55 lang po.
23. Ito lang.
Morning.
Ito repolyo.
Radish, ibinigay sa 75. Okay.
23.
Okay, 27 lang. Yan.
Hawak.
Boss, okay lang.
20. Kanino to 20? Repolyo. Kanino to repolyo?
That is 35 per kilo. Good morning.
Wala may ari to. Ito na. Ayaw niya.
Okay.
Wala ko ng 20, nay?
Salamat po. God bless you.
20 lang. Hawak muna. Wala akong pang-abono dyan.
Carrots sa 55 ang kilo, nagbilang 16. First, ang patatas naman po ay sa 53 ay 53 exact, 1 kilo. The total of 69. Morning.
Morning.
How about repolyo, 25 lang.
O, plastic, nasa harapan mo.
Yes. Okay, give me, ma'am.
Kanino repolyo to? Wala. Balik ko na to. Okay na to. Pila lang kayo.
Ma'am, pinili kita ng regular size. Okay. Sa 25 ay 22 lang.
Sa 53, 14,
890 grams. The total of 91. And additional.
25, 44, 58.
Ah, sorry. Eto ang dalawa. Okay, so sorry.
Tingnan natin ay.
I have a correction about that.
Di pa ako manghuhula.
Okay. 53 first, 53. Second is carrot sa 55 ay 16.
58. Nay, pa yung 8.
The total of 69.
May dala 50. 8, alam mo may 8 ka.
That is 75. Good morning. I receive 500.
Akin na, akin na.
I said 69 pila out.
Akin na, akin na yung iba mo.
Patatas magkano?
34. Akin na to. 71.
69, 70, 80, 90, 100.
8. Salamat.
Double count po. 20 po ay 200. Bless you.
45, 12.
Kanya.
102. Dito ko lang to. 102.
Together with that, okay?
Doon sa repolyo. 25.
Paano na lang ako ng isang kilo na lang?
Isang
Okay lang ha, boss?
Kompleto isang kilo.
Boss?
kompleto, mahirap ma'am yun.
54, 39,
Binidyo kita, okay lang. Thank you na.
Okay lang po, sige po. Thank you po. Mahirap po siyang matiming na isang kilo.
25, 34, 73.
Yes. Pero, it's a good size. Yes. Okay.
Plastic.
I said 35 per kilo, size 33. The second, ang ating repolyo, 75 ay 22, the total of 55.
73, 14, wait lang.
Then, ang ating beans, mura lang, sa 45 ay 6 lang. The total of 61, 16 na lang po.
Thank you.
Wait lang po, pila lang. Magtitig pa ako. Robot lang ako ba? Kahit lahat na. Nay, hawak. Di ako robot.
Ma'am, ito pa.
Ito sir, kaya magkano?
Okay po. I receive 100.
Isang kilo, isang kilo, 25.
Ma'am, hopefully you have 10 pesos. I give you 50 pesos.
Ha?
Sir, radish.
Alaga na ka, nanay.
Siya po ay 75. Excuse me, sir. That's exact 1 kilo. Yes, I less 1 peso.
63 lang lahat.
Ito po.
Ma'am, God bless po. Thank you. Kasi 75, 25 change.
Wala pa akong 25, Nay?
Ma'am? Sir, okay. Sir.
Oh, salamat ha. Galing mo ha.
You're welcome so much. Magandang umaga po. Welcome sa Byaheros.
42.
Byaheros pala ito.
Sir, God bless you.
Okay, salamat. Thank you, thank you.
Thank you.
God bless you din.